Ito ang escalator nila. Dito ako dati dumaan. Way back two thousand sixteen. Bumaba ako hanggang doon. Ayun, may mga, ayun. Kita nyo ang nakasakay sa kabayo na yan. Oh. Parang ano sa atin siguro yan. Pero sa Pilipinas parang Gabriela Silang. Yan siguro parang Doctor Jose Rizal, ganun. May iba-ibang anyo. Nagawa ito sa may salamin, sa kristal. Iba-ibang mga hitsura ng mga, hindi ko ma-explain kung ano ba yan talaga. Kasi hindi naman ako marunong magsalita ng hindi dito. Nag-ano lang kami dito, nag-connecting flight. Tungo kami ng Maldives. Mula kami sa Dubai, sa U A E, hanggang doon, hanggang dito. Tingnan nyo. Tingnan nyo ang kanilang mga ano. Oh, tingnan nyo. Ayan. Parang dito kami kanina dumaan eh. Dito. Ayan ang airport nila. Ito ang airport ng ano ng uh, ng India. Mumbai, India. Ayan ang mga airplanes nila. Ayan. Parang close na bulaklak siya. Ayan, parang bukang-buka ng bulaklak, ganun. Hanggang doon doon sa baba. Yan, sa baba nila. Ayan. <clears throat> Yung dito naman sa kabila, iba naman yun dito. Tingnan nyo yan, oh. Ayan. Iba-ibang mga disenyo din. Hanggang doon, iba-ibang mga arts ng India. Ng Indian peoples. Na naglalakad si ano. Oh. Ito ang kanilang mga design. Tingnan nyo. Okay, mga kakukak. Oh, kailangan, kailangan ko itong ikutin. Ayan. Doon kami kanina. Kita niyo itong lock na ito. Oh. Tingnan niyo naman. Oh. Ayan.
Ito ang kanilang comfort room. Ito, tingnan nyo. <clears throat> Meron pa pala akong ipapakita sa inyo. Na ano, ito ang ano nila. Mga foods. Restaurant. Ayan. May napansin ako na dapat nyo makita. Ito naglalakad ito eh. Parang lumilipad siya. Ayan siya oh. Hmm. Parang sarimanok sa Pilipinas. Ayan. Lapitan natin para makita din. Ayan. Ito ay gawa ito sa kahoy. Thick wood ito. Lumang-lumang kahoy. So ngayon, papunta na ako doon sa ating area kung saan ako naka-check-in. Pakita ko sa inyo kung saan ako naka-check-in. Dito ako naka-check-in. Ito ang pangalan ng aking airlines. Yan. Adani Lounge. Ito, marami siyang naka-check-in. Ito may iba-ibang mga ano din. Oh. Ito. Ito ang kanilang lunch. Hanggang doon. Doon ang ano. Doon ako kanina kumain. Doon. Tapos,
They say the food there. Okay.
dito ako ngayon. Dito kami naka-check-in. Nakita yung mga kasama ko. Ayan. Tatlo kami.
Ayan. Ito ang ano, original ito. Buhay na buhay na tanim. Ayan siya. Iba, ibang uri ng halaman na nandito. Kilalanin nyo na lang sila. Hindi ko masabi-sabi kasi. Ayan. Hmm. Hmm. Ayan. So, andito ako ngayon. Ayan. Makikita nyo ako ngayon dito. Ayan. Ito ang paligid ko. Ito, may dito din sila. Hmm. Hmm. Mga upuan nila ito. Ito, may center table. Ito ang kanilang mga trophies. Kung gusto mo water, mayroon water. Ito ang aming uh, departure uh, time. Na, ito serve as a center table nila. Ito ang mga lampshade nila. Magaganda, di ba? O, ito ay crystal talaga ito. Bubog talaga. Hindi ito basta-basta. At ang ano na ito, ito po ay isang granite. Granite po ito. Hindi ito basta-basta lang na ano, kundi granite. Tingnan niyo naman ang mga kahoy nila, mga thick wood yan. Itong sofa nila. Ito yung ano nila. Hello. Hi, hello. Tapos dito, oh, tingnan niyo rin ito, maganda ito, oh. Ito ay mga bato. Yan naman po ay buhay na tanim ito. Ito. Buhay na tanim ito. So may nakita akong ano na picture frame. Basahin natin kung sino ito dito. Ito. Ah, Honorable, Honorable President of India, uh, Draupadi Murmu. Ayan siya. Dating president nila. Ito yata ang bagong president ngayon. Ito nanalo ngayon, babae kasi ang presidente nila ngayon dito. That, excuse me, that is the latest president, no? President na today, now. Oh, that is the president now.
So, dito ako nakaupo. Ito mga kasama ko. Diyan ako. Ayan ang bag ko, pink. Ayan, sa akin yan. So, dito uupo ako ngayon. Sasandal ako dito. Ayan. Ayan, nakasandal ako ngayon dito. So, mga kaibigan, until here na lang ang ating video. Sana nag-enjoy kayo sa pagpanood. Paki-like na lang at paki-share na ating videos. Para, o pindutin nyo rin ang notification bell sa upper right hand, sa upper right side para ma-notify kayo ng aking mga upcoming videos. Guys, thank you for watching.